Why do we hurt people we love? Bakit nga ba? It might be or it might not be. Kasi posibleng magkaiba kayo ng memories and perception sa mga nangyari sa inyo, sa mga past. Pero kahit na ganun, kapag nasaktan kayo ng tao, intentionally man yan or unintentionally, kapag sinabi nyo na nasaktan kayo at hindi sila humingi ng sorry, hindi maganda yon. Kadalasan pa nga, yung iba, babatuhin ka pa ng yung pambabato sa'yo ng imbis na mag-apologize, kapag may fault sila na sinabi mo na nasaktan ako sa ganitong pag-, pagkakataon, sa ganitong bagay na nagawa mo, babatuhin ka nila sa mali mo pang nagawa nung nakaraan. Yan yung gaslighting. Hindi healthy yung relationship kapag ganyan kayo kasi kap-, di nyo maayos yung isang problema dahil sa pagbabatuhan nyo ng ano, kanya-kanya nyong opinion na hindi maganda, di ba? Hindi makakatulong. Sabi nga dito, you may have overact or you may not, but you are not wrong to have feelings. Hindi masama magkaroon ka ng pakiramdam. But hurting yourself again by trying to get this person to validate them, no, that is hitting your head on a wall. Unless you can clear the air with this person, then it's probably best to avoid them. Diba? Kasi minsan binibigyan natin ng pagkakataon yung mga bagay na inuulit-ulit lang nila dahil akala nila every time na may mali silang magagawa, eh mapagbibigyan mo lang. Di nila alam, tuwing nasasaktan tayo, nag-fade yung love natin. Unti-unting nawawala yung pagmamahal natin dun sa tao. Kahit subukan natin i-convince yung sarili natin na I love this first, this person so much, na kahit anong mangyari, mag-i-stay ako sa kanya kasi kailangan niya ako. Hindi ganun eh. Minsan kasi, yung utak at saka yung puso hindi na nagtutugma. Or kahit yung katawan natin. Yung tipong kahit gusto mong maawa, gusto mong magstay, gusto mo siyang mahalin ng mahalin, pero some part of your body doesn't, alam mo yun? Parang feeling mo hindi nag-i-exist yung ibang part ng katawan mo na hindi sumusunod sa'yo kahit ikaw naman yung dapat na nasusunod. Hindi ganun yun eh. Napapagod kasi lahat. Kahit nga yung mga robot eh, yung mga machines nasisira, eh tayo pa kaya? Lalo na kung meron tayong pakiramdam, diba? Kaya kung hindi tayo papahalaga ng tao, hayaan mo na. Ang mahalaga, buhay ka, tapos nakakakain ka sa araw-araw. Tapos kung di mo napupuntahan yung mga gusto mong puntahan, tapos wala kang ipon, mas stress ka na lang. <laughs> Mas stress kang mag-isa. Kasi ako nai-stress din. Thank you for watching.